Hello guys! Good morning po. Ayan, maaga kami ni Lanie dito. Kanina pa kami. Inasikaso ko lang guys yung mga pagkain ng mga mangyan namin kasi magpapatubig sila ngayon doon sa amin, doon sa may dulo doon, sa may malayo doon. So yun. Tapos kami ni Lanie, kukuhanin namin yung mga kalamansi dito. Mag-harvest kami ng kalamansi. So yun si Lanie pala. Yung kalamansi, yan. Tapos uuwi na din po kami mamaya. Hinatid ko lang yung pagkain. Luto na siya guys. Ng pang 3 days. Pero yung first day nila, niluto ko na po yung pagkain nila. Yung 2 days pa 3 days, sila na ang magluluto nun. Doon sa bukid, doon sila magluluto. Dito pala guys, ay sobrang mainit ang panahon. Grabe. Yan, nasa maisan tayo. Kita nyo, may si Lanie oh. Medyo stress for today. <laughs> Nai-stress. Ay nako. Buhay.
Kaya pala sabi ko, kaya ako pinapibisira ko mama yung kambing eh, ba't si Papa? Ayaw ni Papa. Iyak ka. Ba't gaka ako napabalik ang kambing na yan? Yun pala.
Tapos kina mama po ito. Grabe guys. Oh. Dito ay 7:30 po ng umaga pero sobrang mainit talaga siya.
Sabi ko pa naman, mga pa tayong talbos kay Auntie Amy.
Mangi tayo.
Oo. Para tayo may madala.
Okay na yung lanta na dun sa kabila. Ay, grabe. <laughs> Tingnan mo ang itsura ko.
Ay, oo.
Oh.
Amorsikuhan.
Bakit? Anong tawag dyan? Tingnan nyo guys ang itsura namin ni Lanie, oh. Kung saan ako lumusot. Ang dumi ng aking ano, oh. Yan. Init, oh. Ang init. Guys, kukuha tayo ng papaya. Aabutin na lang ito. Saan mo gumaganda doon?
Ha? Yan na.
Ito na?
Tigisa tayo dyan, oh. Yan, yung magkabilang side na yan. Ang mata mo.
Ikaw?
Sige, kuha ka ng isa.
Isa pa?
Oh, yan guys, oh. Ganun po talaga pag wala na kaming makain. For the tipid lagi.
<laughs> Portatibit lang. Ayan, tig-isa po kami. Pero kukuha pa rin po kami guys ng kalamansi. Pero ang itsura ko guys, oh, ang dumi, oh. Ayan. Ang last na pupuntahan namin ay doon sa may pato doon. Kunin namin lahat yung ano. Kasi ilang araw na walang tao dito. Ikukunin lang po ng iba yan. Haharbisin ng iba.
Oh, dito pa pala, eh, meron pa.
Ay, ito pala. Ang dami pa pala dito.
Alam na.
Yan pa pala. Yan.
So yun guys, pagkatapos pala namin mag-harvest nito ay uuwi na din po kami mamaya ni Lanie.
Ay na.
So sa ilog po kami pala dadaan.
Puta, para kaming ano ni <laughs> Haragan.
Yung hamog kasi nandun pa eh.
Oo. So yun guys, hindi po inaasahang pangyayari. Kami po pala guys ay medyo nasimplang dyan. Mabuti na lang guys ay hindi po mabilis yung pagpapatakbo ni Lanie. Kasi nga syempre ilog, mabato, malumot siya. So yun, malumot, dahil nga po malumot yung mga bato. So yun, hindi po natansya ni Lanie yung motor sa pagdadrive. Matumba po kami pareho dyan. Nadaganan kami ng motor, yung half legs po namin, nadaganan siya, tapos natumba kami. So, itinatayo na pala ni Lanie dyan yung motor kasi nga talagang natumba kami talaga kanina dyan. So, yung half body namin, basa. Ayan, tawa lang po kami ng tawa dyan kasi nga parang inisip namin may nakakita ba, parang gano'n, may nakakita ba sa atin. Yun yung parang iniisip namin. Pero that time po, naramdaman ko po dyan yung braso ko, masakit siya. Hindi ko po alam kung bakit. Pero pagkabangon ko pala dyan guys ay yung nadaganan ko pala yung bato dyan, dun tumama yung aking braso. So yun, at least guys, okay naman po kami, hindi naman po mabilis yung pagkakatakbo, kaya okay lang din po yung pagkakatumba namin. At saka isa pa guys, mababa lang <laughs> naman yung ilog, natawa tuloy ako. So yun, go na po ulit tayo. Hindi naman po masyadong masakit na masakit yung iniinda namin. Si Lanie sabi niya masakit daw yung legs niya. So ayan guys, tignan natin mamaya kung anong nangyari sa aking braso. So yun guys, mapapansin nyo dyan yung aking isang aking kamay, inuunat-unat ko siya kasi nga nararamdaman ko masakit na talaga siya. So yun, angkas na po ulit tayo. Kahit naka-face mask kami dyan guys, kaming dalawa, nagtatawanan kami dyan kasi nga iniisip talaga namin baka may nakakita, yun. Parang ayaw namin makakita na kami natumba dyan, na nagdagasa kami dun sa ilog ba. So yun guys, kasi nga yung dito guys, dito kaya kami dumadaan dito, parang para sa amin mas safe siya kasi mababaw pa naman yung tubig. Unlike po doon sa karsada talaga na dinadaanan namin kasi nga ginagawa, pangit po yung karsada. Dito na kami guys. Andito na ako guys sa bahay. Kwentuhan ko kayo guys sa nangyari sa amin ni Lanie. Guys, tingnan nyo guys yung nangyari sa akin oh. Sa amin ni Lanie, nagdagasa kami sa ilog kasi madulas yung bato, malumot. Kaya basang-basa yung half ko dito. Napaano kayo, napabagsak kami sa, napatumba talaga. So yun, hindi inaasahan ba? Pero masakit yung ganito ko ha, kasi napatuon. Sa batuhan, parang gano'n. Ay, nako. O, tingnan nyo, oh. Yan pala, kaya pasakit. Kaya pala masakit. Ito, ramdam ko yung ano, ito oh. Yan. <clears throat> Kasi pagbagsak namin ba sa ano, sa batuhan, sakit. Naramdaman ko kaagad siya.
Madulas kasi. Yun, oh. Yung buto guys ang masakit. So yun guys, ang kwento kasi niyan guys, kaninang umaga, morning, usapan namin ni Lanie ay maaga kaming alis dito, mga 6:30. So 6:30 kami umalis dito sa bahay. Ako yung nag-drive ng motor. Tapos, okay naman dumating kami dun sa ano sa bukid. Tapos, dahil kaya kami maaga guys, dahil mayroon akong patrabaho dun sa bukid, magpapatubig ng mais namin, kailangan patubigan. So, yun guys, pinrepair ko lang yung pagkain ng aming mga mangyan, yung dalawang mangyan guys. Tapos yun, ang usapan namin ni Lanie, aalis din kami. Kasi nga maglalaba siya. So, yun guys, okay naman yung mga pagkain, yung mga kakailanganin ba ng mga mangyan ko. Tapos yun, nung umuwi kami guys, yun, si Lanie na yung nag-drive. Dapat ako yung pinipili niya. Sabi ko, ikaw na lang. So yun, nag-shortcut kami guys dun sa ano, sa ilog. Pero doon na din kami dumaan kayo ng umaga. Tapos, so yun na nga guys, pagdating namin ng ilog, syempre mabato siya, tapos umulan pa kahapon. So yun. Okay naman guys yung tubig, mababaw lang naman. Kaso pagdating namin sa gitna, siguro hindi natansya ni Lanie kasi may mga bato medyo lumot-lumot. So yun, dagasa kami guys, nagdagasa kaming dalawa. Pero okay naman, buti na lang hindi siya yung parang bigla. Dahan-dahan. So yun, napatuon lang talaga yung aking braso pagka ano, masakit na siya, masakit siya. Kung hindi ko yun, okay lang naman, hindi naman malayo naman sa bituka. Medyo masakit lang yung aking buto-buto dito. So yun pala. So okay naman kami nakarating. Ay, hindi pala, tapos may kwento pa. Tapos pagdating namin dito sa may ano, sa may bayan ng Santa Cruz, ay may checkpoint pala. So yun, so pinara kami, may pinapara yung mga lahat ng mga sasakyan, mga yun, yung mga lahat ng mga sasakyan na dumadaan. So yun, pinara kami. So yun. Sabi nung mga ano doon, yung pulis, dalawa yung nandun eh. Sabi, ma'am, sabi ngayon, na paano kayo? Kasi nga talaga yung jacket ko, parang halata talaga na may nangyari ba? Na gano'n. Tapos sinabi ko, yun, dumaan kami sa ilog, mga gano'n, gano'n. Kung ano daw nangyari sa amin, nagdagasa, parang gano'n. Yun lang naman guys. Chineckpoint lang, tinignan lang yung lisensya, kasi may lisensya naman si Lanie. Tapos, yun, buti lang guys, hindi ako yung ano nag-drive. Baka mas malala, <laughs> mas malala pa doon kasi nga hindi naman ako ganun kabisado, hindi ako ganun kagaling magmotor. Marunong ako magmotor pero hindi ganun kagaling. Sa ano ako, sa four wheels ako, parang ganun. Sa motor, hindi ako masyado, hindi ako kampante ba. So yun. Pero buti na lang guys, ay ganito lang. Tapos si Lanie sa tuhod. Yun yung tuhod yung iniinda niya. Tapos yun.
Yun. Okay lang. Hello people! Gandang hapon po. So dito guys ay 4 PM na. Lumabas kami ni Kisaya guys kasi mamamalengke kami. Ayan, ayaw na naman namin mag-commute kasi sobrang mainit pa sa labas. Punta kami ng palengke, bibili kami ng pang-ulam. Tapos ano pala, pupunta kami sa yung mga malaking tindahan dito. Mamimili kami ng ano, ng Mga gising pa. Ayan.
So yun guys, nakauwi na po pala kami dyan guys ni ano ni kasi yan, nagpapahinga na lang po ako tapos kumakain po pala dyan ng panutsa. So yun, madali lang naman po kami doon sa Mamburao tapos umuwi na din po kami kaagad. So yun guys, abangan nyo pala guys yung ano dyan, bukid vlog po uli natin. Malapit na po tayo magpaani, so magiging busy na po uli tayo sa bukid. Marami na naman po tayong tao na ano, aasikasuhin, mga tauhan na magbibilad. So yun guys, thank you so much po sa inyong panonood. See you around mga people. Ingat po tayong lahat.